Inay! Inay! Ano ba nangyari sa'yo? Ba't hindi ka na humihinga? Inay! Ba't parang hindi ka na humihinga?
Anak, aalis ka ba?
Opo, Nay. Nagyaya yung mga barkada ko.
Mamaya ka na umalis. Sabay na lang tayo maghapunan.
Inaantay na nila ako. Sa ibang araw na lang siguro tayo kumain ng sabay.
O siya, sige. Mag-iingat ka lang, anak, ha? Anong oras pa lang uwi mo? Ay, naku. Hindi na niya ako narinig.
Ay, ang nanay ko tumatawag.
Anak, anong oras ka uwi? Nagluto ako ng paborito mong ulam.
Nay, bukas na po ang uwi ko. Nagkasiyahan pa po kami ng mga kaibigan ko.
Ah, sige sige anak. Antayin ko na lang pagdating mo bukas. At mag-ingat ka dyan, ha?
Oo, Nay. Hindi na ako bata para alalahanin mo pa.
Magandang araw, anak. Maaari ba ako tulungan sa gawaing bahay?
Siyempre naman, Nay. Ikaw pa. Ay, saglit lang, Nay. May tumatawag. Hello, Bes. Nandiyan ka na sa baba? O siya, sige, sige. Palabas na ako. Sobrang excited na ako sa flight natin. Ay, Nay, maiwan na kita. Ay, Inay, baka malita kami sa flight.
Okay.
Inay, inay, andito na ako. Isang linggo rin ako nawala dito. Sobrang saya namin ng mga best friend ko. Inay, ano naman nangyari sa'yo? Hindi ka man lang sumasagot. Nagtatampo ka na naman. Tumayo ka dyan at ako'y babawi sa'yo. Tara, kakain tayo sa labas. Nay! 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 Inay! Inay! Ano ba nangyari sa'yo? Ba't hindi ka na humihinga? Inay! Ba't parang hindi ka na humihinga? Yung cellphone ko. Hello? Ito po ba yung pinakamalapit na hospital? Pasundo ako ng ambulance. Ang nanay ko hindi na humihinga.
Wala na ang nanay ko. Kung kailan gusto ko nang bumawi sa kanya ng oras. Sinayang ko lang ang kapiranggot na oras na nandyan pa siya. Ngayon, hindi na mababalik pa. Mga oras na lumipas na dapat kapiling ko pang aking ina. Ngayon, labis-labis ang aking panghihinayang sa mga huling oras na dapat kapiling ko siya.